Mangyari sa anak ninyo yung nangyari sa akin.
Grabe mga kababayan, sa pagkakataong ito, muli na namang ipinakita ni Mayor Isko kung gaano siya katotoong tao.
Sabi niya, tawagin mo ngayon nanay mo. Bakit po? Siyempre, alam niyo, mga bata, nung araw, pag pinatatawag ang nanay sa eskwela, pag uwi ng nanay, kulata ang bata. Yun ang aabutin namin. Siyempre, nervous na nervous ako. Eh, nanay ko, waray-waray.
Sa isang graduation event, hindi niya napigilang balikan ang mga panahong pinakamasakit na naranasan niya. Yung gutom, yung hirap, at yung sakripisyo ng nanay niya.
Nakita ko na kumukulot na ang noo ng nanay ko. Shit, yari. Eh, yung hanger nung araw, ang hirap. Ang hirap ng kalaban ng hanger nung araw. Maswerte yung mga bata ngayon, pag hinahanger, plastic na. Nung araw, ang hanger, alambre.
Lahat yon para lang siya makapagtapos ng pag-aaral.
Alam niyo yung pakiramdam, I really don't know who experienced this. Nasa classroom ka, si Suma, si Galema, galaw ng galaw sa tiyan mo. Habang nagtuturo ang teacher mo.
Kaya tara, balikan natin ang kwento ng isang batang nangarap at ng isang inang handang tiisin ang lahat, makapagtapos lang ang kanyang anak.
Yung nanay ko lagi, talagang gusto ko makatapos. Ang pangarap niya sa akin, makatapos ako ng high school. Kasi daw hindi ako magbabasa ng dyaryo pabaligtad. Ganon kataas ang pangarap ng nanay ko sa akin. Dahil hindi na ako makakapagkolehiyo dahil walang jacket. But one time, grade 2, Mrs. Laseste asked me, sabi niya, tawagin mo ngayon nanay mo. Bakit po? Siyempre, alam niyo, mga bata, nung araw, pag pinatatawag ang nanay sa eskwela, pag uwi ng nanay, kulata ang bata. Yun ang aabutin namin. Siyempre, nervous na nervous ako. Eh, nanay ko, waray-waray. Takot na takot ako, hindi ko malaman paano ko sasabihin sa nanay ko. And then, I have no choice but to ask my mother. Punta raw kayo sa eskwela. Bakit? Ano ginawa mo? Ayoko na. May French word doon. Kaya, ewan ko, hindi ko po alam. Basta tawag ko. So, the next day, I was there in the classroom. I saw my mom, pintuan, nag-uusap sila ni Miss Laseste, nakita ko na kumukulot na ang noo ng nanay ko.
Shit, yari. Eh, yung hanger nung araw, ang hirap. Ang hirap ng kalaban ng hanger nung araw. Maswerte yung mga bata ngayon, pag hinahanger, plastic na. Nung araw, ang hanger, alambre. Mainit sa katawan yun. So, I was preparing myself, mga pagalitan, and so on. Then, true enough, pag uwi ko mananghali, sabi sa akin ng nanay ko, "Ikaw, sinabi ko sa'yo, mag-aral ka lang." Mag-aral naman po ako eh. Hindi ang problema. First honor ka daw. Sabi ng nanay ko, nagulat ako. Ano problema nanay ko na ako'y first honor? In-inform siya. Kaya pala galit na galit ang nanay ko. Kasi nire-require ako bumili ng long sleeves. And the problem with that is we cannot afford to spare. Literally. Kaya kumukulo ang tae ng nanay ko sa galit sa akin. Because I am being required to wear proper na damit para sa recognition day. Kasi bibigyan daw ako ng medalya. So just imagine, kung gusto na nanay ko mag-aral ako, ayos na. Eh nung nag-aral naman ako ng mabuti, napagalitan pa ako. Dahil sa mga tustos. That is why when I became mayor in 2019, ultimo baon ng PLM at UDM, iniintindi ko because of that kind of experience. That's why I implemented that SAP, created that SAP, so that no students will not arrive at the very least in PLM, dala ng walang pamasahe. Or, alam niyo yung pakiramdam, I really don't know who experienced this. Nasa classroom ka, si Suma, si Galema, galaw ng galaw sa tiyan mo. Habang nagtuturo ang teacher mo, hindi mo malaman kung sino unahin mo, makinig sa teacher mo, makinig sa bituka mo, kumukulo, dahil wala ka pang chicha. Those are the experience that I had in my life. And that's why ayaw ko mangyari sa mga nanay dito, mga magulang dito, ayaw kong mangyari sa anak ninyo yung nangyari sa akin. So we're really trying to do our best in our own little way to develop and invest in our educational institution, in our healthcare institution. Yun po ang thrust ng inyong pamahalaang lungsod. That's why, alam niyo ang ginawa nanay ko, which I think gagawin din ng mga nanay at tatay niyo ngayon. Pag-uwi ninyo, Pag-uwi ninyo, i-display din kayo. Kasi yung nanay ko, galit ko no, pero about 1 kilometer from Almario to Tuason Street, along Kagitingan. No? Nakasabit yung medalya ko, eh ang bigat. Grade 2 ko, di ba mabigat yung medalya? Makati. Ayaw niya ipahubad, kung tanggalin para makita ng mga tao. So, my point telling that real story is that I think yung mga tao nasa likod, if you are proud of yourself, they are more proud of you. Congratulations to that all. Today you have achieved something, and that I hope of God will guide and bless each and every one of you, of your dreams and aspirations. Now, if I'm not asking too much, I have to cut down my speech. No, kami mga politiko, mahaba kami magsalita. We always wanted to tell stories, but I think I will not deprive myself to be grateful to our teachers, to be grateful to our parents. So, this is the time. Pwede bang samahan ninyo ako na sabay-sabay natin pasalamatan ang ating mga guro? Let's go together. Ma'am.
Ma'am.
Sir. Thank you. Thank you. Love you. Wala naman nawala. Just by being grateful. Let's go. Nay. Tay. Lolo ko. Lola ko. Thank you.
Thank you.
Love you. When I, your mayor, rest assured, while we are having some fiscal challenges, mind you, hindi ako nagpapahinga.
Habang nagsasalita si Yorme sa harap ng mga estudyante, mararamdaman mo talaga yung bigat ng emosyon niya. Hindi lang ito kwento ng tagumpay, kwento ito ng sakripisyo at gutom. Ikinuwento niya kung paanong halos walang laman ang tiyan niya noon papasok sa eskwela. Yung tipong tubig at asin lang ang almusal. Pero kahit ganun, hindi siya tumigil dahil alam niyang may nanay siyang nagsusumikap, naglalaba, nagtitinda, kahit tinatawanan at minamaliit sila ng iba.
Ang speech ni Yorme sa mga estudyante hindi lang basta inspirasyon. Isa itong hamon. Sabi niya, walang imposible kung may pangarap at may disiplina. At huwag mong kakalimutan kung saan ka galing. Dahil kung may isa mang dahilan kung bakit siya tuloy-tuloy sa serbisyo, yon ay dahil gusto niyang iparamdam sa mga kabataang tulad niya noon na kahit mahirap ka, pwede kang magtagumpay ng marangal. Kaya mga kababayan, ito ang aral na gustong iparating ni Yorme. Ng tagumpay hindi lang para sa may kaya. Ito ay para sa mga taong marunong magsumikap, magtiis at magpursige kahit walang-wala. At sa lahat ng estudyante na pinaghihirapan ng magulang nila ang kanilang pag-aaral, huwag niyong sayangin. Yung pawis at luha ng magulang, yan ang tunay na puhunan ng buhay. Kaya saludo tayo kay Mayor Isko at sa lahat ng magulang na patuloy na lumalaban para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Please like this video. Ako nga po pala ang Kuya J nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.